Good morning! So ako na po si Kuya Renz, guys. So karon ubanin ko ninyo kung ata padong karon. Guys, nag-invite na sa atong friend nga si Joey ug akong kauban karon og si Tata, si Phil. So shout out ninyo, mga kachari. So kani po sila, guys, usa sad sila nagsubaybay sa akong vlog. So salamat kaayo, mga friend. Plastic. Ay, chares! Di ba ni Beauty Queen na siya, ni babay-babay pud siya, mura pa siya mao. Woy, chares! So karon guys, moadto ta sa Bien Unido, Barangay Bien Unido kay gi-invite ta sa taga-Tapon nga naay duwa didto. So I hope ma-enjoy mi. Hoy, chares! Ingon nga ma-enjoy kay basin dai pug daghang mga kuan didto something yet. Hoy, say, sana all, chares! Guys, abot na ta diri napita. So ingon siya akong kauban nga ani sa ako mauna mi nga magduwa para jud- para makadatch sa una sa before ato sa covered court. Unya guys, grabe ang dan. So dili ma-explain nimo kay mura siya og nawong ni Tata. Hoy, chares! Unya naabot na mo to, guys. O di ba mao ni ang amo ang unahan, unahan. Unahan kuno nga duwa namo. Dili namo mauna ang duwa. Unsa man ni Kuya Renz ay takatakat na magsulti. Pagkahuman guys, pag magduwa nimo didto, niadto mi sa covered court kay ingog S K chairman sa Bien Unido nga adto ta magtiwas sa covered court. Hoy, ang laban kaayo. Paghuman na warm up na sila, guys, pero ako wala ko nag warm up kay di na need nako kay ug ma-warm up ko basin makita ang akong pagkaako. Hoy, charis! So nag warm up na sila na guys. Kay ingon sila nga sige, go. Pag warm up mo, diya paghuman guys, wala ko ka video o ka clip sa video kay gabi na kaayo. So nanguli na mi padong na sa amo ang ulianan. So nagbiyahe nami. Ang among plano guys is mo hapit mi sa Zoom, pero pag hapit didto namo is wala jud tao. Nya pagkabuntag guys, wala na ko nag-video sa pagkagabi kay perting uwana. So pagka morning, perting uwana jud ay jud. Grabe kalapok ug way lami ang panahon. Grabe jud karon, way lami ang panahon, Ginoo ko. Unya nagdahigda ko, pagkahuman dahigda guys, kilaay man ko, nagpa-cute-cute po sa kamera. Uy, lawas ra ako. Uy, charis! Unya, oh, lami na ang panahon pagkataod-taod, pero pagka kuan na pod bidya na sad. Unya makulingaw guys, maligo sa ta guys kay ngano murag nanimaho na tang tao. Ana man jud ng mga tao, maligo ta. Ako guys, everyday jud ko, di ko manghambog guys, everyday jud ko maligo kay ngano aron pud mahumot pud ta sa mga pananaw, sa mga masimutan, sa mga tao nga manglabay sa atoang paligid-paligid, do di ba? Hoy, charis! So grabeng hitaka diri guys, among balay dapit, grabeng hitaka di ma-explain nimo. Unya karon napa may bomba diha sa inyo guys ngani. Kabaw ko guys nga tagsa na lang kaayo ang mogamit og bomba kay karon mga machine ang gamit. Tuplokon na laman og i-on na laman para jud mokuha ng tubig, mo pump na lang ingana. Pero dinhi sa amo dapit guys, wala jud mi ingana, bomba jud amo ako magkabo-kabo. So naning kamot kog kabo guys kay ngano kung di ka man kamot, di ka maka-provide og water sa inyo kuan balde, dapat mapuno na siya para makaligo ka kay ngano nakiligo ra baya pud ka guys. So ako din guys, nakaligo ra ko sa akong auntie diri. Salamat kaayo kay gipaligo ko kay amo ang tabay guys is something baho pa siya, so need pa siya limas hinluan kay para jud siya mahinlo. And then umana umahinlo siya. So nagplano nami guys nga katong tabay namo is among hinluan.
Ana man jud ng kalibutan. Hoy, charis! Ligo ko guys, nagunahuna jud ko guys, unsa kaya ang sud-anon karon oy, kay mura mag something nga wala jud mi kuan, wala bili action to this vlog kay wala akong partner in crime diri kay murag I don't know asa siya dapita kay butang sa Ginoo kay murag wala jud siya, wa jud ko kita karon kay ganina nang huwam siya sa charger pero ako nagpahuwam nga naman ko guys. Buutan ko basta manghuwam pud ka, basta magpahuwam pud ka sa ako ah. Hoy, charis! Unya guys, nagdudnod na ko dapita kay ano ang gamit din ako guys kung anong kuan ko, comfortable ko sa ako ang lawas o sa akong mga face. Oy, charis! Bitaw guys, Kojic na siya guys. Mm. Paggamit ra mo Kojic kay papaya ra man na siya. Kaya man jud ang mga kuan, mga pobre di ka afford tag twenty twenty ra gud pod pero laban na gyapon ka ato ang sa atong naong kay ana man jud na kay kun di ta mo laban aw maot ta. Hoy, charis lang. Guys, pagkabuntag di ay among sudan di ay kalabasa nga adobo. So I hope nakatilaw na ang tanan nga mga taga-bukid kay kabaw ko nga taga-bukid katilaw na og kalabasa. O di ba? Ang tawag din guys nga laing term diri sa Bisaya is kal. So ma-surprise ka kay mo kal. Wow, kalabasa di ito. Unya guys kay gamay ra man ang rice, so nagdungag ko kay of course kay daghan man ang mangaon. Kay di ba ako mukaon ra, so nagdungag ko og nagtak-ang kog dinungag kay para sa ato ang tanan. Unya samtang gakuan ko guys, naghuna-huna ko mukaon sa kog bulkik uy. Bulkik guys man ang sopas di sa Pilipinas ang pambansang lipstick of the year. Hoy, chares. Unya samtang gunahuna ko ning tan-aw ko sa kitabunan. Oy, aras ka amazing. Lami kayo naa diay tay sud-an nga buwad na atay pag-asa nga makaon ta og luto ug mabungkag ang bahaw kay naa tay buwad nga sinugba. Unya ato nang pun-an taod-taod og pinirito. Ato nang pirituhon kay lami na pod kaayo. So ato matag putput og mansi. Before ko mag-end sa atong vlog guys, salamat kay sa tanan sa nag-watch o nagsubaybay. So sunod na pod. Bye bye.